Nauwi sa gulo ang masaya sanang selebrasyon ng Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan, matapos magpang-abot ang dalawang grupo sa gitna ng isang pagtatanghal sa kalsada. Si Dominic Almelor sa detalye.
Masigla ang paligid sa may kanto ng Sila Serna at nineteen Martyr Street sa Barangay Poblacion, Kalibo, Aklan noong Huwebes ng gabi. Kasagsagan noon ng pagdiriwang ng Senyor Santo Niño Ati-Atihan Festival. Sa gitna ng festival zone, nagpapakitang gilas noon ang drum and lyre group na ito na nakasuot ng peach na t-shirt. Kanya-kanya naman ang labas ng cellphone ng mga nanonood para kunan ng video ang pagtatanghal. Pero maya-maya lang, ang dapat sana'y masayang pagdiriwang, agad na uwi sa karahasan sa loob lang ng ilang segundo. Sa gitna ng dagundong ng tambol at saliw ng lira, nagkagirian ang bandang tumutugtog at ang isa pang grupo ng mga lalaking nakaputing t-shirt. Mabilis itong nauwi sa batuhan ng mga instrumento. Maging ang ilang nanonood lang, nadamay sa nagliliparang gamit. Nakunan din ng iba pang cellphone video ang kaguluhan. Umapaw na rin ang gulo maging sa mga kalapit na kalsada. Agad din namang pumagitna ang mga pulis para umawat, umalalay at pigilan ang riot. May ilang nasugatan sa insidente. Dalawa naman ang inaresto. Lumabas sa investigasyon na sumiklab ang gulo sa pagitan ng dalawang drum and lyre group mula sa Lagalag at Bayangan Village. Hindi pa malaman kung paano nagsimula ang girian. Dahil naman sa insidente, naglabas ng kautusan ng lokal na pamahalaan na nagpapataw ng ban sa dalawang sangkot na grupo mula sa paglahok sa mga aktibidad sa Ati-Atihan Festival. Ayon naman kay Kalibo Mayor Juris Sacro, dinungisan ng mga nagrayot ang diwa ng pagdiriwang, bagay na hindi dapat pinalalampas at papatawan ng parusa. Samantala, sinampahan na ng reklamong alarm and scandal sa piskalya ang dalawang dinampot na binatilyo. Dominic Almelor, para sa Bayan.